Hello mga ka sheibest! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa ako ng sarili kong version na embotido. So yung mga ingredients, meron akong carrots, dalawang carrots na worth thirty pesos na to. Maliliit pero thirty pesos na siya, dalawa. Tapos meron akong dried pasas and meron akong tatlong hotdog, kahit ilang peraso, pero mas prepare ko kasi yung tatlong hotdog. Tapos meron akong um, durog na paminta. Tapos breadcrumbs, any brand, basta breadcrumbs. Tapos yung main natin, uh, giniling. So binili ko to sa palengke. So kalahating kilo. Tapos um, hmm, evaporada. Tapos, uh, ganitong margarine, nakakatipid lang siya. Uh, twenty-five pesos ata to. Basta, nakalimutan ko na. Tapos, uh, next is, meron akong apat na um, itlog na nilaga. And next is, meron akong cheese. Any brand din, kung ano yung mas prefer nyo, mga ka sheibest. Tapos, meron akong wrap, aluminum wrap. So, ayun na, mag-start na ako kung paano ko gagawin yung uh, embotido.